Bitawan mo si Moira! Ano ba?
Huwag ka makialam dito! Lintik ka, Moira! Ngayon, dadalhin kita sa impyerno!
No, Carlos, no, let me explain!
Moira! Tama na! Ano ba? Bitawan mo si Moira! Ah! Bitawan mo ako! Ano ba, Carlos? Bitawan mo ako! Ah!
Moira! Moira!
Kuya, kuya, please. May kriminal na humahabol sa akin sa labas. Sinaktan niya yung kaibigan ko. Ako naman ay susunod niya.
Kalma na po, mama. Ano po ba nangyari?
What is this all about, Moira?
Punta mo na sa labas, please!
Is this some kind of ruse para makabalik ka dito sa bar? Bakit, Moira, gutom ka pa rin ba?
This is not a ruse. Talagang may humahabol sa akin.
At sino naman ang maghahabol sa'yo? <laughs> Si Carlos? Teka, si Carlos nga?
Yes, Giselle, si Carlos ang humahabol sa akin.
Eh, bakit ka naman hahabulin ni Carlos? Bakit kanya gugustuhin saktan?
Hindi ko alam, Giselle. Kuya, kuya, tulungan mo na ako. Lumabas ka na dun, please.
Sige po, check ko po, ma'am.
Moira, tigilan mo na nga yung drama mo. Imposibleng hindi mo alam kung bakit ka hinahabol ni Carlos. Oh, wait a minute. Baka naman kasi dahil lahat ng accusations mo against him ay hindi totoo. See? Aminin mo na, Moira. Ginamit mong scapegoat si Carlos para makalabas ka sa kulungan. O, hindi ba?
Paulit-ulit na lang, Giselle. Ako nga ang ginamit ni Carlos, di ba? Ako ang pinalabas niyang kriminal. Eh malamang hindi na niya kaya nang lumabas na yung katotohanan, kaya ako yung hinahabol niya. I mean, you just have to look outside. Nakahandusay doon yung kaibigan ko si Nerissa. At ako naman ang gusto niya saktan ulit. That man is crazy!
Oh my gosh, di dapat nga mahuli siya para maparusahan na siya sa mga kasalanan niya.
Naku, thank God, Giselle, at last we agree on something.
Oo nga, at para malaman na rin natin kung sino talagang kriminal. Kung siya nga ba o ikaw. O baka naman magkasabwat kayo.
Believe what you like. Diyan ka naman masaya eh.
Okay.
Oo, saan ka pupunta? Hindi ka ba natatakot?
Bakit ako matatakot kay Carlos? Eh wala naman akong atraso sa kanya. Sama ka?
Hindi! Ayoko mamatay, ano?
<laughs> Suit yourself. Anong malay mo? Baka sa likod mo biglang dumaan si Carlos. Just waiting for an opportunity to attack you!